Guys, sobrang ganda nung napili kong damit. Nabigay sa akin ng tita mga kamuning, no. So, ito na yung ating susuotin ngayon. Lalabas na tayo dahil meron nga ditong okasyon at birthday po ni Trisha. O, di ba? Tayo natin yung ilaw. Tapos, sarado natin yung pinto. Hmm. Ako, baka na-P S din dito sa loob, ah. Baba tayo, mga baba.
No.
Okay, ah.
Tanggalan mo ng takip.
Ayan na, guys.
Tanggalin sa
Hindi, pag ano kasi, pag binuksan na yan, sasabog eh.
Bakit?
Hindi, sumasabog yan eh.
<laughs> Buksan mo na rin yung, buksan mo na rin yung bibingka, display mo na rin dyan, Gil, oh.
Sino naman to? Hindi ko kilala yan.
Sige na, buksan mo.
Sino yung kapatid?
Kasama namin.
Ano-ano ng...
Kapitbahay.
Ang kapitbahay mo rin.
Yung pinapunta namin sa Batangas yan.
Ah, akala ko.
Buksan, Abigail, display mo na rin yung ano, oh, yung bibingka pa saka yung ano, buksan. Kung kakanta na sila ng happy birthday eh.
Akala ko, ano, Kabisaya rin din yan, hindi pala.
Sige, sige. Dito ka po na.
Ay, may regalo wala? Sino may regalo? Ikaw?
Malito.
Ikaw? Ikaw? Yung dalawa? Ikaw?
Pauwiin mo.
Kumanta ka ng malakas, ha? Pag walang dala, kakanta ng malakas.
Bon, dito ka, Bon.
Hoy, ito, ano to, ha?
Ayun.
Chicken, yung ano to.
Ayun, si Ina. Doon ka.
Yung pwede sa'yo.
Dadaan ka ta?
Ha?
Dadaan ka?
Ha?
Hindi. Eh, si tita.
Ayan mo na.
Wala akong mabili ng ano eh. Hindi, ito, pwede ka dito. Ay, uy, ito, salmon. Ito,
Si ano, si Jason.
chicken yata ito eh. Pwede ba sa may ham? Pwede, no? Hindi pwede, no? Pwede? Ay, hindi nga, ano. Saka, saka tumingin ako dyan ng iba.
Tatanggalin sa kapag.
Ito, to cheese. Pwede, no?
Baka Talaga.
Ito? No.
Si Kuya Raymond.
Spaghetti, hindi kami yan dalawa, ne? Beef yun eh. Hindi ano, wala akong makita beef na ano sa Makati. Wala. Ano. Carbonara pwede.
Kasi fish yun eh, di ba?
Yung kanto hindi pwede. Ah, hindi pwede ka
Shoutout kay Kuya Raymond.
Kasi chicken.
Chicken yun eh. Chicken pwede. Saka yung katay. Pwede pa yun, diba? Saka ito.
Hindi ka dati. Nanay mo, Pilipina? Ang tatay mo?
<laughs>
Pero gira yung kasi yung part ng Muslim, tandaan nyo, hindi yun napunta sa yung kalaban ng India, yung Pakistan. Diba? Yun. Karamihan doon, Muslim. Nahati kasi Pakistan, Muslim. Ang India, mga deleted, diba? Marami.
Guys, di lang ako naimik. Nahiya kasi ako magsalita. Na-meet ko na yung na-meet ko na po yung kamag-anak ni tita, mga kamuning.
Bon, dito ka baka bumalik ko sa C R.
Yung galera ng S M. Iba yung pare-pares ang bahay.
Ito sunod.
May cover court.
Daldal ni tito.
Dito ka, dito ka nga ano.
<laughs> Tito Toti.
Dito ka, boss. Ayos.
Hindi na tayo para kita natin. Yeah. Hindi ko malaglag.
Mahina yung motor mo, di
Aray.
Yung motor mo yung bubuga.
Walang umiikot.
Si Trisha, may birthday. Ayun. Naka-pink. Wow!
Ah, mountain, ano?
Siya may lagay mo doon, oh. Yung mga lagay.
Ayun nga pala.
Te, mama yung phone ko nawawala.
Ano
Cellphone ko.
Yun. Paparamdam ko naman yung bango sa
<laughs> Kuya Rin.
Hindi, nawawala.
Happy birthday. Happy birthday.
Ewan ko sa'yo, Papa, nakakainis ko talaga.
Niyan, niyan. Sabi lang kami. Wala
Malayo.
Pag gano'n ko, wala pala.
Ah, number one.
Yung mga Ngayon ha.
Anong, anong talent?
Ayun nga pala yung aking regalo pala. Wait lang, kukunin ko ang akin.
Picture mo na.
Ngayon, pag yung bata, bata pa lang.
Lagay mo doon, oh.
Wala ko.
Bakit?
Ma, ano ba? Buksan mo yung ginodel ko.
Kunin ko lang yung ano, yung regalo ko, mga kamuning. Ay. Ah. Hiningal ako dun ah. <laughs> Guys. Ano ba? Baba tayo.
Dolores. Okay. Dolores. Tama ba yun? Dolores? Basta. Ikaw, anong sa kanila elementary?
Daming kakainis yun.
Excuse me, ba?
Daming kakainis.
Pere mo. Pere mo. Padami ako.
Hmm.
Pabidyo mo ako.
Asan na isa? Di ba isa ko?
Patay na.
Pabigil, dadaan ko yun.
Ikaw, saan ka nag-high school? High school. Yung kindergarten na high school.
Hmm. Oh, suot, oh, suot agad yung damit ano.
Ha?
Uy! Oh, no. Birthday mo? Di ba yun ang kanta, di ba?
Ginawa mo akong yaya ngayong araw.
Birthday mo din naman, ganun ako. Uy, maraming magagaling doon. Santa Ana. Ano namin? Hindi pa alam namin. Hindi pa namin.
Ano yung ano, may money cake dyan mga kamuning. Pero di ako sure. <laughs> eighteenth birthday.
An. An. Happy birthday.
Nakainis talaga
Siya pa mag-birthday. Si An. Uh, ate.
Yung papuntang ano?
Oo, ano yung Nicole.
Tama, di ba yung papuntang pataas?
Puta. Ay. Ano pala si An An. Design. An si
Nalala sino ang may tanod?
Vlogger din.
Sabi niya, Kinakanta si Monde.
Yung
May tanod, may tanod.
Ah, ano pala si An An photographer. Kala ko yung figure mo ano.
Ay, di
Hindi!
Sabi ayun.
Nagpipicture ako sa kanila.
Oh. Nasaan yung bagger mo? Uy.
Sino yun?
Yung bagger mo. Yung bisita mong bagger.
Bon.
Oo.
Ano?
Bakit bagger?
Oo. Diba? Kaya pinapunta niya dahil bagger. Asan bagger?
Bakit po?
Ay, hindi pala bagger.
<laughs> Mga bagger.
Hindi, binago ko na. Di ba, ang daming dala-dala pa uwi, mama.
<laughs>
Kaya bagger mo na. Ay, no, bagger. Oh, yung ngiting may regalo ha. Yung ngiting may regalo lang.
Ay,
Yung ngiting walang regalo. Yung may regalo naman, ngiting may regalo. Yan, yung may regalo. Ay, uy! Nakaligaw! Yung ngiting may regalo.
Kanina pa.
Eh, ulitin mo pangit. Oh, isa, one, one, two, three, seven.
Ah.
Si Shoki daw, si Shoki.
Ay, isa pa kayo.
Joy! Joy.
Baliktarin mo para kita yung sash mo.
Kayo, eleven.
Post ko yan sa smile.
eleven kayo.
Ang videoan.
Wait, Dad. Okay. Picture mo sa gabi kasi pala naka ano.
Oh, yung walang regalo ha, malakas ang kanta.
Sila!
Kaya ka na tayo, hindi ka na tayo. Sunod mo sa akin, mama mo.
Sino ba?
Kayo.
Ano na ba? Parang ano tayo mo?
Wala, wala.
Hmm, ako na naman nakita. Ako na naman nakita. Nangya, ako na naman. Sama-sama daw yung mga babae ito.
Kanin, tanggalin mo yan.
Yung parang ganun sinasabihin, gusto mo sabihin.
W, W yun. Bayani.
Isa pa.
Ikaw.
Pwede ako mo.
House tatay mo?
One, two, three. One, two, three.
Gusto mo ako na tatay mo? Ikaw.
At tatawagin mo sa mama mo.
Bilis.
Oh, paurungin mo si ano. Tumayo doon kayo dapat.
Kasi parang na yun.
Kasama. Oo, oh, kayong dalawa.
Yan na.
Nasa cellphone mo?
Lala!
Ah, nalilito ako putang ina.
Yan na, kaya na yung cellphone mo na kayo mo dyan nilalaro. Papa, huwag na yan. Dito ah. Oo, para may ano. Dito may view. Pangit to. O sige na.
Alam mo, kagaganda ko.
Pabalik mo na lang.
Kagaganda.
Ano? Parang ka na. Napadaan ka lang.
Sila muna. Sila muna ng papa. Mami. Madilim ba? Flash mo. Gusto mo naman yung ngiti mo.
Hirap.
Parang ka nalugi.
Oh, ito pa isang mami, oh.
Ito daw sa mami si Jesse.
Kami dalawang mami.
Uy, dali na, dali na. Sige na.
Walang pa
Tapos isang katulong. Isang si Dred.
Upo na lang kaya kami, no?
Oh, upo na lang kayo.
Upo na lang kami.
Ay, tang... Ano?
Kamukha, kamukha yata ni Tricia si ito.
Yung ano daw.
Ikaw,
ako sa yung tatay.
Uy, ano, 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 patayuin mo
Ay,
Patayuin mo doon si, si, si patayuin mo doon. Tapos picture.
Dito lang pindutin sa, sa baba. Video.
Pag picture, picture, pagkantay mo ng happy birthday.
Yes. Sama dahil ng ng
Ay, dito may cellphone.
Eh, ano talaga yan? Fix talaga yan eh. Bago na bago pa yan eh. Yellow eh.
Nakakanta na ba kayo?
Dapat hawakan
Wait lang, wait lang.
Ito muna maliit.
Patayo, tayo ka na dito. Ano?
Oh, oh, mo sa ano mo, sa kanan kami mo, sa tari. Sa tari. Oo muna, sa tari.
Kasi kung pakantahan din.
Ano sa tawag mo kay ano yan? Ano
Susundan nila.
Mama, happy birthday na naman. Ay, si Bon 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 Bon.
Eh, pabalik. Dami pa ako dun sa kaikitan mo.
Happy birthday.
Sa S M po. Palabas.
Wala kasi yata yung ano.
Hindi.
Kanta na kayo.
Wait lang.
Isa-search pa si ano.
Kasi ano, pwede naman yung
Isa-search pa Ayun na yung voice control.
Babalik ka pa yung, ano, yung... Hindi,
Ano dito tayo?
Uy, dami-dami. Sa T V pa lang eh.
Ads yan, ads yan. Ads yan.
Wala ito ba kayo?
Kanta na! Happy birthday
to you.
Oh, yung mga
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano bibilang pa? Countdown.
Countdown pala yan.
Five, four, three, two, one.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wala akong Ano yung kinukuha ko?
iPhone. iPhone eleven.
Ano nakatawa mo?
Dahil dyan.
Sige. Lain mo! Lain mo!
Tapos mo natin, hilahin mo. Pwede hilahin yun, di ba? Hilahin mo. Mama ko, hilahin mo.
Lain ka?
Oo, hilahin mo.
Uy, hindi sila nakakita.
Ano? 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 Ano?
Ay, ba't fifty?
Eh, eh, hilahin mo.
Wow!
Eh, tungtong niya lang dito.
Eh!
Ito, dito mo lagay, oh. Baka di pa masahe pa uwi.
Wait, wait,
Kala ko pa naman mo. Oh.
Ano yung ribbon? Ito ribbon sa iyo. Violet. Tunay yan, boy. Tunay yan.
Paniwala.
Isa, isa.
Ano yung isa?
Eh, ganda! Ay,
Tayong ano na.
Ano yung kutsara, oh.
Last na to, promise, Alex.
Baka nahiya kayo. Wala. Dali, kumuha na kayo, oy.
Tayo tayong dalawa.
Ito, oh, kutsara.
Kami na yung dalawa dahil may nahiya.
Parang madami.
Kasi ano yan.
Parang foreigner.
Ano na yung gano'n ba? Ano ba yung nakakita?
Puro tayo.
Ay, paano kay Ito, ito.
Tayo, tayo, tayo na.
One, two, three, go.
One, two, three.
Okay na yan. Kain na kayo.
Ay, yung mga bisita ko, boys, bakit hindi kayo nag-picture?
Ayan!
Baby.
Nagpicture na kami!
Tara, meron na.
Uy, kain na kayo, oh. Birthday mo ngayon.
Parang masantaling na may hawak.
Hindi pala yung si ano ah.
Ay, gusto mo ako na humawak?
Ten.
Ako na hawak.
Hindi. Picture mo daw. Sino yan? Sino dumating?
Bilis. Ano tawag daan kay, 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 ano?
Picture! Ah, gaga. Ay, sabi dito daw. Gusto ko dito eh.
Hindi daddy ko nga dyan eh.
Dito na!
Sige na! Sige na!
<laughs> Ayan si Tito Ronald.
Ito nga na, oh, parang.
Ang pangit ang background niyo.
Ayan, di dyan. Mamaya na ako. Dali, bilis! Eh, dyan ka lang din.
Ito, mag-gawin ito.
Parang kayo magkaaway.
Hindi naman to ha. Lapit naman ako.
Lapit naman ng konti.
Nakikita to.
Tama na yan. Kahit, ano, okay na.
Oh,
Oh, le! Ito flashlight, di kita eh.
Sige po.
Okay na. Naku ba talaga?
Ito pa, ito pa. Dito na kami yan, ano, dito, dito pa. Ito pa.
Si Daddy, sabi ko.
An.
Last na to da. Kakain na talaga ako.
kumain na kayo.
Ano na ako.
Ako tita.
Tama na, uy. Kain eh.
Meron na nga. Boy, kain na.
Kain na kayo dun ako.
Ano, inuubos na niya.
Uy, kumain na kayo.
Dali ka na! Kain na tayo!
Uy, doon kain na sir.
Del. Dang, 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 dang.
Ilan? Um, five pesos isa. Ten pesos.
Kumita naman dito.
Isa ba? Sino?
Ay, ito na, ito na.
Ano sa Kami paper plate. Or ano?
Ay, pili na kayo na kayo na kayo.
Oo.
Kayo po ako tahimik dito mga kamuning.
Para di na maguga.
Mamaya na ako.
Tongtong mo dito, oh.
Si Alex.
<laughs> Shoutout kay ate.
Alex.
Wala sa plato siya. Ayun na yung wala baka wala nang ano, teka.
Birthday ka na.
Video na, paper plate tayo na, paper.
Ay! Nagulat.
Walang plato.
Nagulat. Nagulat ako mga kamuning. Nagulat ako.
Pwede.
Kasi umiyak kayo.
Kain na na.
Isa ba? Kasi umiyak ka kaya ng marami. Ayaw mo ba talaga mag-fried chicken?
Dali, na natatapos ako. Ate, picture ko ni Shuki. Hindi ko nag-picture.
Ay, oo nga, no. Baby ko pa yun.
Sige po.
Ay, kumuha na kayong dalawa doon.
Ayun na, perfect
Na kayo an-an.
Spaghetti nga ni.
Ang laki ng pizza mga kamuning. Yun.
Okay, so this just brought me once again. So this time for the same two hundred worth of Modess products. You're not just getting the photo card, but you're also getting this super cute photo card holder with a tree inside. And ang ganda ng quality, guys. You can hang it on your bag, your tote, your pouch, perfect for that anik-anik aesthetic. And there are eight designs to collect, so if you're a sucker for cute merch like me, you already know what to do. I got the
Guys, kain tayo mga kamuning. Yan si Mundi yung kasama ko kanina. Oh. <laughs> Parang kanina nasa Jollibee tayo ngayon, kakain na na naman. <laughs> Kain, guys! Alright, alright mga kamuning. Yan, tapos na po ang party. Yan, at babati ulit ako kay, ano, kay Trisha. Happy birthday ulit. More, more birthdays to come. At sana ay kapag tapos ka ng pag-aaral, sana makamit mo iyong pangarap sa buhay. Yan, at thank you din po sa pamilya ni Tita at sa kapatid niya at ni-welcome nila ako dito ng buong buo na parang, parang kapamilya na rin po nila mga kamuning. Hindi na rin ako iba sa kanila. Sobrang saya po nila mga kamuning kabanding. Kaya yun, at uh, thank you, thank you very much din po kay Tita. Maraming maraming pong salamat po, Tita. At hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye! Love you all!